Sa ngayong araw na ito, ipinahayag na mismo ng hukbong Israeli nitong Wednesday na hindi nila tinitarget ang mga peacekeepers ng UN sa Lebanon matapos iulat ng UNIFIL na pinaputukan ng isa sa kanilang mga posisyon sa pinakahuli sa series ng mga insidente, ayon sa ulat ng AFP. Ayon sa hukbo ng Israel, hindi target ang mga pasilidad at puwersa ng UNIFIL. Nauna nang sinabi ng UNIFIL na ang mga sundalo ng Israel ay nagpaputok sa isa sa kanilang mga pwesto sa Timog Lebanon. Sa isang pahayag sa X na isinulat ng UNIFIL, ngayong umaga, nakita ng mga peacekeeper sa isang posisyon malapit sa Kafr Kela ang isang IDF Merkava tank na nagpaputok sa kanilang watchtower. Dalawang kamera ang nasira at ang tore ay napinsala. Muli na naman kaming nakaranas ng direktang pag-atake na tila sinadya sa isa sa mga pwesto ng UNIFIL. Ang insidenteng ito ay pinakahuli sa sunod-sunod na mga paglabag na isinisisi ng UNIFIL, ang peacekeeping force na nakadeploy mula pa noong 1978 sa Timog Lebanon, sa IDF. Dahil dito, tumindi ang pagkondena mula sa pandaigdigang komunidad. Ilang peacekeepers na rin ang napinsalaan mula noong Biyernes habang patuloy ang pag-usad ng mga tropang Israeli sa hilagang bahagi ng Lebanon matapos ang mga linggo ng matinding labanan at airstrikes. Noong linggo, iniulat ng UN Peacekeeping Mission na dalawang tank ng Israel ang sumira sa isang gate at sapilitang pumasok sa isang base sa Timog Lebanon habang lumalalim ang operasyong militar laban sa Hezbollah. Bilang tugon, sinabi ng militar ng Israel na ang isang Merkava tank ay nagtatangkang ilikas ang mga napinsalaang sundalo at aksidenteng umatras papunta sa pwesto ng UNIFIL. Nag-usap na rin sina Defense Secretary Lloyd Austin ng Estados Unidos at Defense Minister Yoav Gallant ng Israel nitong Wednesday hinggil sa mga operasyon ng Israel sa Lebanon at ang pag-deploy ng isang US-supplied THAAD battery sa Israel. Pinag-usapan nina Secretary Austin at Minister Gallant ang deployment ng isang Terminal High Altitude Area Defense Battery bilang konkretong halimbawa ng matatag na suporta ng Estados Unidos para sa depensa ng Israel, ayon kay Pat Ryder, tagapagsalita ng Pentagon, sa isang pahayag. Hinikayat din ni Austin ang gobyerno ng Israel na magpatuloy sa mga hakbang upang tugunan ang matinding humanitarian crisis. Binigyang diin niya ang kamakailang aksyon ng Israel na pataasin ang dami ng humanitarian assistance na pumapasok sa Gaza, ayon sa parehong pahayag mula kay Ryder. Ang pag-uusap ay naganap isang araw matapos maibalita na sina Austin at Secretary of State Antony Blinken ay nagpadala ng liham sa kanilang mga official counterpart ng Israel noong nakaraang linggo. Ayon sa liham, posibleng maapektuhan ang tulong militar ng Estados Unidos sa Israel kung hindi gagawa ang Israel ng mga hakbang upang mapabuti ang kalagayang makatao sa Gaza. Noong Thursday naman, naglunsad ng mga airstrike ang Estados Unidos laban sa mga Iran-backed Houthis sa Yemen, ayon sa tatlong defense official ng US na tumarget sa mga imbakan ng armas, kabilang ang mga pasilidad sa ilalim ng lupa. Ayon sa mga opisyal, ang mga pasilidad na tinamaan ay naglalaman ng mga advanced conventional weapons na ginagamit sa pag-atake sa mga military at civilian vessels sa Red Sea at Gulf of Aden.
Ang mga pag-atake ay isinagawa gamit ang B-2 Spirit Bombers, ang unang pagkakataon na ginamit ng Estados Unidos ang makapangyarihang stealth bomber na ito laban sa mga Houthis sa Yemen mula nang simulan ang kanilang kampanya. Ang B-2 ay mas malaki at mas mabigat ang kapasidad kumpara sa mga fighter jet na dati nang ginamit sa mga pag-atake sa mga pasilidad ng Houthis. Ang pag-atake ay naganap sa gitna ng matinding tensyon sa rehiyon, kung saan inaasahan ang paghihiganti ng Israel sa kamakailang missile barrage ng Iran bago ang eleksyon sa US sa November 5. Kasabay nito, patuloy ang mga digmaan ng Israel laban sa Hezbollah sa Lebanon at Hamas sa Gaza. Ito ang pinakabagong pag-atake sa serye ng mga sagupaan sa pagitan ng Houthis at Estados Unidos dahil regular na inaatake ng Houthis ang mga commercial shipping at military assets sa rehiyon sa loob ng mga nagdaang buwan. Dumating na rin ang mga tropang Amerikano sa Israel matapos ipahayag ng Estados Unidos ang deployment ng isang advanced anti-missile system upang tulungan ang Israel na ipagtanggol ang sarili matapos ang missile barrage mula sa Iran. Ayon kay Austin, ito ay isang natatanging demonstrasyon ng kakayahan ng Estados Unidos na targetin ang mga pasilidad na sinisikap ng ating mga kalaban na itago o ilayo mula sa ating abot, gaano man kalalim, matibay o pinatibay ang mga ito. Idinagdag niya na ang paggamit ng mga B-2 Spirit Long-Range Stealth Bombers ay nagpapakita ng kakayahan ng Estados Unidos na magsagawa ng mga atake kahit kailan at saan man kinakailangan. Ayon kay Austin, inaprubahan niya ang mga pag-ataking ito sa direktiba ni Pangulo Joe Biden upang pahinain ang kakayahan ng Houthis na patuloy na umaatake sa mga barkong pandagat ng US at iba pang bansa sa rehiyon. Ang mga target na pasilidad ay naglalaman ng iba't ibang bahagi ng mga armas na ginagamit laban sa mga sasakyang pandagat sa gitnang silangan. Patuloy naming ipapakita sa Houthis na may mga kahihinatnan ang kanilang mga iligal at mapanganib na pag-atake, dagdag ni Austin. Ang mga pag-ataking ito ay nagpapakita ng kakayahan ng US na magpataw ng agarang aksyon laban sa mga banta kahit pagaano kahirap abutin ang mga target sa ilalim ng lupa. Ayon naman sa isang source na nakausap ng media, nakahanda na ang plano ng Israel para tugunan ang pag-atake ng Iran noong October 1, habang nagpapatuloy ang mga airstrike ng Israel sa Lebanon at Gaza. Inaasahan ng mga opisyal ng Estados Unidos na gaganti ang Israel bago ang November 5, ayon sa mga source mula sa media. Ang takdang panahon na ito ay maglalagay sa lumalaking tensyon sa gitnang silangan sa sentro ng pandaigdigang atensyon ilang araw bago ang presidential election sa Estados Unidos. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita ng potensyal na mas malawak na digmaan sa rehiyon habang sabay na nakikipaglaban ang Israel sa Hezbollah sa Lebanon at Hamas sa Gaza kasabay ng paghahanda para sa posibleng operasyon laban sa Iran. Ayon naman sa Lebanese Health Ministry, hindi bababa sa 16 na katao ang nakitil matapos tamaan ng airstrike ng Israel ang isang gusali ng munisipyo sa lungsod ng Nabatieh sa katimugang bahagi ng Lebanon.
Ayon sa IDF, ang pag-atake ay tumarget sa mga puwersa ng Hezbollah at nagwasak ng diumano'y underground infrastructure na ginagamit ng Hezbollah Radwan Forces. Kasama sa mga nakitil si Ahmad Kahil, alkalde ng Nabatieh, ilang manggagawa ng munisipyo, at isang kawani ng Civil Defense, ayon sa ulat ng Lebanese National News Agency. Sa hiwalay na pag-atake, binumba rin ng Israel ang mga timog na suburb ng Beirut noong Wednesday ng umaga, ang unang pag-atake sa lugar matapos ang ilang araw. Ayon sa IDF, ang target ng pag-atake ay mga strategic weapons ng Hezbollah na nakaimbak sa isang underground storage facility. Samantala, inamin ng Hezbollah na naglunsad ito ng sunod-sunod na rocket attacks sa hilagang bahagi ng Israel noong gabi. Sinabi naman ng IDF na nakapagtala ito ng halos 50 projectile na pinakawalan mula sa Lebanon sa mga unang oras ng Miyerkules. Tinanggihan din ni Punong Ministro Benjamin Netanyahu ang ideya ng isang unilateral ceasefire sa laban nila kontra Hezbollah. Ayon sa kanya, ibabalik lang nito ang sitwasyon sa seguridad ng Lebanon sa dati na aniya ay hindi katanggap-tanggap. Nanawagan naman ang United Nations para sa isang masusing investigasyon sa Israeli airstrike sa I-2, isang nayon sa hilagang Lebanon, kung saan 21 na katao ang nakitil matapos ang pagwasak sa isang gusali na nagsisilbing tirahan ng mga taong lumikas mula sa pambobomba sa Timog Lebanon. Ayon sa Lebanese Red Cross, kabilang sa mga nakitil ay 12 babae at 2 bata. Dalawang paramedics din ang napinsalaan ng shrapnel habang nagre-responde sa isang naunang pag-atake sa Timog Lebanon. Dumating sila sa bayan ng Juaiya sa koordinasyon ng UNIFIL, ang peacekeeping mission ng UN sa Lebanon, upang tumugon sa insidente. Nagbabala naman si Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi kay UN Secretary General Antonio Guterres na handa ang Tehran na magbigay ng isang decisive and regretful na tugon sakaling atakehin ng Israel ang Iran bilang paghihiganti sa halos 200 ballistic missiles na ipinakawala laban sa Israel noong October 1. Noong nakaraang linggo, sinabi ni Defense Minister Yoav Gallant ng Israel na malapit nang tumugon ang kanilang bansa sa naturang pag-atake at nangakong magiging tumpak at nakamamatay ang kanilang gagawing hakbang. Samantala, sinabi ni Behrouz Kamalvandi, tagapagsalita ng Atomic Energy Agency ng Iran, na mababa ang posibilidad ng isang pag-atake ng Israel sa mga nuclear sites ng Iran. Idinagdag niya na anumang pinsala mula sa posibleng pag-atake ay agad na mababawi, ayon sa ulat ng Nour News. Sa kanyang pag-uusap kay Guterres noong Martes ng gabi, sinabi ni Araghchi, habang ginagawa namin ang lahat para mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon, ganap kaming handa para sa isang decisive at regretful na tugon laban sa anumang pakikipagsapalaran ng Israel. Hinimok din ni Araghchi ang United Nations na gamitin ang mga kakayahan nito upang itigil ang mga krimen at agresyon ng rehimeng Israeli at agarang magpadala ng makataong tulong sa Lebanon at Gaza.